Alam nyo ba kung paano mag-manual or hand pollination? Hello mga ka-agri! In this video, ipapakita ko po sa inyo yung simpleng paraan kung paano ginagawa itong manual pollination sa iba't ibang family ng mga crops tulad ng cucurbits, solanaceous, at iba pa. Coming up! Ginagawa po itong manual pollination para mabuo yung mga bunga. Yan po yung isang pwede natin gawin pag madalas hindi nabubuo yung mga bunga ng ating mga tanim. Sa mga tanim nating kalabasa, madalas po yan nangyayari. May makikita tayong mga bunga, tapos hindi na siya lumalaki, naninilaw na lang at biglang nahuhulog. So isang dahilan po niyan ay hindi siya nabubuo. So pwedeng kulang sa pollinators, kaya kailangan natin gawin itong manual pollination. Isang dahilan kung bakit konti yung mga pollinators dahil po yan sa mga nag-i-spray ng mga insecticide. Kasi po ang purpose nila, puksain yung mga peste. Pero once na gumamit tayo ng insecticide or pesticide, wala po yung pinipili. Lahat po ng peste, pati po yung mga beneficial insects, yung mga pollinators, nadadamay. Kaya ini-encourage po namin na mag-organic kung hanggat maaari. Kung hindi naman ganun ka-destructive yung mga peste, okay lang po yan kasi part po yan ng ecosystem. May mga predator din yan na kumakain dun sa mga peste na yon, kaya walang problema. Pero kung talagang massive na yung infestation ng mga peste, doon na po tayo gumawa ng mga pamamaraan para makontrol po natin. Pero kung minimal lang naman, mga ilang pirasong dahon lang yung kinakain, hindi naman totally nasisira yung buong tanim, huwag na tayo mag-spray ng mga chemical fertilizer. Kayang-kaya po yan ng mga natural, uh, organic na pamamaraan. Para mabuo yung mga bunga na yan, kailangan po mahalo yung mga pollen dun sa mga bulaklak. Galing po sa lalaking bulaklak papunta sa babaeng bulaklak. Now, ito pong cucurbits at solanaceous, magkaiba yung klase ng kanilang bulaklak. Dito po sa mga solanaceous tulad ng kamatis, ng talong, ng sili, yung lalaki at babaeng parte ay nandyan po sa iisang bulaklak, yung tinatawag nilang self-pollinating. Sa mga cucurbits naman tulad ng ampalaya, pipino, pakwan, kalabasa, ang lalaking bulaklak ay yung bulaklak po na walang bunga. Yung babaeng bulaklak, yung bulaklak po na may bunga. Kung ikukumpara natin ito sa mga solanaceous, magkalayo yung kanilang pollen. So kailangan po merong mga bubuyog or mga pollinators na insekto na pumunta dyan sa lalaking bulaklak. Tapos kailangan nilang dumapo doon sa babaeng bulaklak para mabuo yung mga bunga. Hindi tulad dito sa mga solanaceous na andyan na po mismo yung lalaki at babaeng parte ng bulaklak. Andyan na rin po yung pollen na nasa loob ng iisang bulaklak. Kaya pag dumapo po yung mga insekto dyan, Ang mangyayari, mabubuo kasi magagalaw yung pollen, mapupunta dun sa babaeng parte ng bulaklak, kaya nabubuo po yung mga bunga. Mapapansin po natin pag umaga, maraming mga insekto, mga beneficial insects na dumadapo dun sa ating mga tanim sa mga bulaklak kasi yan po yung oras kung saan fertile yung mga bulaklak, kaya pwede silang mabuo. So ngayon alam na natin kung nasaan yung mga pollen at ano yung lalaki at babaeng bulaklak. So ang gagawin natin ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa itong manual pollination. So dito po sa kalamansi, andyan na rin yung lalaki at babaeng parts sa isang bulaklak. So pwede natin siyang i-brush. So gamit po itong mga maliliit na paintbrush or itong mga cotton buds, ang gagawin lang po natin, you know, ihahalo lang natin yung mga pollen dyan sa mga bulaklak para mabuo yung mga bunga. So dito po sa mga sili, ganun din. Ayan, oh. I-brush lang natin yung mga bulaklak para mabuo. Dito po sa talong, parehas din. Andyan din yung lalaki at babaeng parte sa iisang bulaklak. Ito pong manual pollination ginagawa lang hanggang alas diyes ng umaga para siguradong mabuo yung mga bunga. Sa hapon kasi pwedeng nakaklose yung mga bulaklak, tapos hindi na fertile kaya hindi po nabubuo itong mga bunga. After few days, pag natuyo na po yung bulaklak doon sa dulo ng bunga at lumalaki na yung bunga, ibig sabihin nabuo, successful po yung ginawa nating manual pollination. Sa kamatis, same din, magkasama yung lalaki at babaeng parte, kaya ibabrush lang po natin yung mga bulaklak. So dito pa sa taas, meron pa. Ayan. So dahan-dahan lang para hindi masira yung mga bulaklak. Kung magdidilig po tayo, mas maganda dun lang po sa puno. Iwasan natin mag-spray ng tubig galing sa hose kasi pwede pong masira pag nabasa itong mga bagong sibol na bulaklak. Kaya minsan po maririnig nyo sa mga nagtatanim ng mga fruit trees, sa mga mangga, bakit daw konti yung bunga ng tanim nilang mangga? Dahil po daw sa inulan. So yung ulan or tubig, nakakasira po yan ng mga bulaklak. Kaya ingatan po natin mabasa yung mga bagong sibol. Kasi pag hindi pa yan na-pollinate, pwedeng hindi na tumubo yung mga bunga. Dito po sa sitaw, ganun din, magkasama yung lalaki at babaeng parte sa iisang bulaklak. Ang tawag po dyan ay self-pollinating. So hindi po ibig sabihin na self-pollinating ay hindi na kailangan ng mga pollinators. Kailangan pa rin po ng mga pollinators or ng mga external factor para malipat yung mga pollen. So pwedeng pag nahangin or nauyog yung mga puno, pwedeng malipat yung mga pollen kaya nabubuo po yung mga bunga.
Ito pong talong, kamatis, sili ay self-pollinating din. Magkasama po kasi yung kanilang lalaki at babaeng parts sa iisang bulaklak. Dito naman po sa ampalaya, wala pa siyang babaeng bulaklak, puro lalaki pa lang yung bulaklak na nakikita natin. Pero kung meron na pong babaeng bulaklak, ang gagawin natin, pipitasin natin ito, itong lalaking bulaklak. Then hahanap po kayo ng babaeng bulaklak, yung bulaklak na may bunga. So dito sa tanim ko, wala pa po siyang bunga. So i-assume na lang natin na itong bulaklak na to ay babae. So gagawin natin, yung kinuha nyo na lalaking bulaklak, ipapahid natin doon sa babaeng bulaklak para malipat yung mga pollen. Yung ginagawa po ng iba sa mga tanim nilang kalabasa, kasi ganito din po yung senaryo, magkaiba yung lalaki at babaeng bulaklak. So ginagawa po ng iba, tinatanggal nila yung mga petals dyan sa gilid, tapos iniiwan nila doon sa babaeng bulaklak yung pinitas nilang lalaking bulaklak. So parang pinagpapatong nila, tapos hinahayaan na nila yung mga bulaklak. Actually pwede din yun, pero pwede rin naman na ipahid natin. Kasi pagka pinahid natin, malilipat yung pollen, mabubuo na yung mga bunga. Tanong, paano kung libo-libo yung tanim ninyong mga gulay or ekta-ektarya yung mga taniman natin? So paano natin gagawin itong manual pollination? Ang ginagawa po nung iba, pinapagpag na lang po yung puno. Yung iba naman nagtatanim ng mga bulaklak para dumami yung pollinators, tumulong sa kanila i-pollinate yung mga bulaklak. Yung iba naman talagang nagtsatsaga na mag-manual pollination, lalo na po sa mga kalabasa, talagang tinatsaga nila isa-isa para mabuo yung mga tanim nilang kalabasa. Kung gusto nyo pong maparami yung mga bunga, pwede nyo pong gawin itong manual pollination. Kung sa tingin nyo po nakatulong itong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!